Good evening. Lakad-lakad tayo. Bumili tayo ng pabango sa Kili-Kili sa 7-Eleven. At konting pabango. Lakad-lakad. Loko yung taxi driver, huminto ba naman sa harapan ko? Eh, nakasuot ako ng sando na Pilipinas, Gilas, Fajardo. Nagbukas talaga ng bintana, sabi ko, "Idol, Fajardo." <laughs> Talagang kahit sando lang, kay Abay, apelyido lang, kilalang kilala na talaga si Abay. Si Idol John Mar Fajardo. Yan yung nasa likod ko, mga lods. Fajardong 5'5 and a half ang height, 5'6". Kasi Idol 6'11". Pag 7 footer na yun. Nakakatuwa talaga na kahit yung apelyido lang, kilala na siya. Taxi driver rin ha, shout out sa'yo, kuya. Ingat sa pagmaneho. <clears throat> Pauwi na tayo, mga lodi, galing sa 7-Eleven. Naglalakad. Lakad-lakad, exercise. Bibili galing 7-Eleven. Pedestrian, patawid. May ilaw na rito, mga lods, oh. Papuntang circle. Pedestrian.
Up, pedestrian. Bilis naman yun, humaharorot sa pedestrian. Tayo mga lods, bili tayo ng pagkain. Ito yung sikat na tindahan ng pritong manok dito mga lods. Oh. Maraming pumipila.
Pila tayo dito.
Oh, ayun oh. Ayun oh. Oh.
Teka lang, boy.
Shout out kay tropa. Ayun oh. Kay 70. Nakagip sa camera 70. Ayan, ito rin yung lugawan na sikat dito. Dito lang yan sa gilid tapat ng PLDT along East Ave. Pero papa-Gcash tayo mga lods, padala.